Matapos ang confirmed breakup, nagkaroon ng life update ang award-winning actress na si Kathryn Bernardo sa social media. Sa isang Instagram post, makikita ang ilang litrato na ayon sa kanya ay nagbibigay saya sa kanya recently. Makikita ang pictures ng nature, dagat, rainbow, pati na rin ang ilan niyang non-showbiz friends. Appreciation post for the little things that have been making me smile the past few weeks, caption ng aktres. Dagdag pa niya, no looking back, only moving forward. Ilan lamang sa mga nagkomento at nag-like sa post ay ang kapwa-artista na sina Sharon Cuneta, Chie Filomeno, Alora Sasam, Cassy Legaspi, Darla Soler, Korina Sanchez Roxas, at marami pang iba. Shot puno sa no looking back, only moving forward, sabi ni Alora. Komento naman ni megastar Sharon, love you, lahad ni Darla, still can't get over your water performance, kaya so excited sa next chapter. Ang update na yan ni Kathryn ay ilang oras matapos burahin ng kanyang dating partner na si Daniel Padilla ang breakup message nito para sa kanya. Ito na kaya ang pasaring ng aktres na wala ng Kathniel comeback at second chance? Speaking of deleted post, inalis na nga ni Daniel ang breakup message sa kanyang Instagram account, siguro ay umaasa pa ang aktor na magkakabalikan sila ni Kathryn. Ang tanging makikita na lamang sa post ay ang throwback sweet picture nilang dalawa, ang solo photo ni Kath at ang caption na ikaw at ako. Noong November thirty nang kumpirmahin ng dalawa na naghiwalay na sila matapos ang eleven years nilang magkarelasyon. Mababasa pa nga sa post ng aktor ang mahabang mensahe para sa dating girlfriend kung saan inihayag niya ang kanyang pasasalamat dahil hindi siya iniwan nito kahit ano paman ang pinagdaanan niya sa buhay. Marahil ngayon na na-realize ni Daniel kung gaano kahalaga si Kathryn sa buhay niya at sa showbiz career niya. Pero sabi nga nila nasa huli ang pagsisisi, hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.